Okay, so ready na tayo umaaccept ng booking ngayon. Tapos na yung 5 minutes. 109, Bagong Ilog, Pasig. Alright. Accept na natin kaagad. Sayang oras natin. Okay, let's go. Okay, so may na-accept tayo na booking ngayon. Papuntang Bagong Ilog. Okay, reply natin okay. Tapos, doon tayo dadaan. Daanan ba dito? Babalik lang tayo doon. Okay, so ayan, pangalawa passenger natin ngayong gabi. Nandito tayo sa may pinagbabaan natin kanina, malapit SM Santa Mesa Residence. And papunta siya ng Bagong Ilog. Ano naman, payment niya, mode of payment is GrabPay. To GrabPay siya. Ano ba itong pinunta natin? Tama ba ito? Dwight, 7 Katipunan, 6. Lumampas yata tayo. Ayan ata. Nakita ko na passenger natin, punta na. Dwight. Dwight! Okay po, good evening po.
Good evening, sir.
Okay po.
Helmet na lang po.
Helmet na lang? Oh. Alright.
Okay lang po, sir, if sa harap.
Okay. Okay lang nakatayo.
Malaki lang siya.
Okay lang nakaganyan? Okay lang, boss?
Ano po yan? Wala, wala, wala.
Okay lang okay. Tayo.
Alak naman.
Ah.
Wala po.
Okay, boss. Okay. Dugi, dugi, dugi.